Ayan, magandang araw mga kadahon. Ayan, papakita ko lang sa inyo ang tanim ng papa ko dito sa bundok. Ayan, mga luya, mga kadahon, luya. Ayan, malapad yan, marami tayong luya mga kadahon. Kaya pag-usapan natin ang benepisyo ng ginger na to. Luya, mga kadahon. Ayan, pwede nating gawing tsaa para ma-receive natin yung benepisyo ng luya. No? Pwede nating ilaga. Okay, una, pampatalino yung luya. Yan, ngayon nyo pa lang alam yan mga kadahon ha. Pampatalino yung luya. Ayan, ganun kalupit. Okay? Pampapayat. <laughs> Pampapayat. Yan. Ano pang gagawin, ano pang hinihintay natin mga kadahon? Gawin na natin to, no? Mag-inom tayo ng luya. Pampapayat ang luya. Okay? Nahihilo ka palagi, naduduwal ka, kahit na hindi ka buntis. Ayan, makakatulong yung luya sa iyo mga kadahon. Uminom ka nito. Oh, anti-cancer din ang luya nito mga kadahon. Kayang-kaya na ng puksain yung mga cancer cell natin na bad, no? Oh, kaya na tayong tulungan. Okay? Oh, gamot sa diabetes, yung mga matataas ang blood sugar ha. Ayan. Pwede kayo uminom ng luya mga kadahon. Maglaga ka lang, no? Ganun lang kasimple. Inumin natin yung katas niya. Okay? May arthritis ka, no? Masakit ang tuhod mo, masakit yung baywang mo. Ayan, makakatulong yung luya sa iyo mga kadahon. <laughs> Okay? Pampababa ng kolesterol ang luya mga kadahon. Yan ang pinakamaganda. Okay? Pampababa ng kolesterol. Yan. Ang katas niya ha, ang katas. Okay? Gamot talaga sa mga masamang kolesterol ang luya mga kadahon. Ayan. Antioxidant, malakas. Powerful ang antioxidant ng luya mga kadahon. Gamot sa ubo, gamot sa sipon. Ganun kalupit yung ating luya. O, ito pang maganda. Pag ikaw ay nagbabiyahe ng mga malalayo, no? Palagi ikaw sa may alikabok, mausok. Pagdating sa bahay, uminom ka ng luya mga kadahon. Ganun lang. Okay? Ayan mga kadahon, maraming salamat. Ingat po kayo and God bless po. Bye-bye.